Pinaghahanda ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang hukbong sandatahan ng Pilipinas laban sa anumang external threat. Ito ang sinabi ng Pangulo sa harap ng tumataas na tensyon sa Indo-Pacific region. Pero binigyan diin ng Pangulo na mananatili pa rin ang bansa sa pagsusulong ng kapayapaan sa pamamagitan ng diplomasya. Ang detalye sa report ni Kenneth Paciente.
Sa kanyang pagbisita sa 5th Infantry Division ng Philippine Army sa Camp Melchor de la Cruz sa Gamu, Isabela, hinimok ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang mga sundalo roon na maging handa sa anumang external threat. Sa harap na rin ito ng sumisidhing tensyon sa Indo-Pacific region. Ayon sa Pangulo, mas prominente na ang external threat sa bansa at mas nakababahala dahilan anya para mas paigtingin ang paghahanda. Lalo na't malapit ang norteng bahagi ng Pilipinas sa Taiwan, kaya hindi maiaalis ang bansa bilang area of interest ng China. Gayunman, ipinunto ng Pangulo na bagaman hindi nang aangkin ang Pilipinas ng anumang teritoryo, malinaw naman anya ang posisyon ng bansa na hindi nito isusuko ang kahit maliit na bahagi ng teritoryo nito. Kaya hinimok niya ang mga sundalo na pagtuunan din ng pansin ang external threats. Muli ring binigyang diin ng punong ehekutibo na mananatiling isusulong ng bansa ang kapayapaan sa rehiyon sa pamamagitan ng diplomasya. Tiniyak pa ng Pangulo na patuloy na isusulong ng pamahalaan ang pagbibigay sa AFP ng mga bagong kagamitan, pasilidad at training para mapalakas pa ang puwersa nito, lalo't kabilang na sa kanilang misyon ngayon ang territorial defense mula sa mga external threat. Malaking bagay din ayon sa Pangulo ang pagkakabilang ng Cagayan bilang isa sa mga lugar sa bansa na may EDCA site sa harap ng mga panibagong banta. Sa huling tala, naideklara ng insurgency-free ang mga probinsya ng Quirino at Nueva Vizcaya, gayon din ang ilang bahagi ng Isabela, partikular ang Ilagan City at iba pang munisipalidad. At para mapagtibay pa ang pagsusulong ng seguridad sa bansa, itinalaga ni Pangulong Marcos Jr. si Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity Carlito Galvez Jr. bilang kinatawan ng Pilipinas sa gaganaping Ukraine Peace Summit sa Switzerland. Kamakailan nang bumisita sa bansa si Ukrainian President Volodymyr Zelensky para tiyakin ang pakikibahagi ng Pilipinas sa naturang summit. Kenneth Paciente, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.